Pa-shout out mga idol, dito tayo ngayon sa terrace. Pakita ko sa inyo kung paano tayo maglusong paggawa ng panibagong terrace, no. So ngayon, kung tayo matapos na sa taas mag-terrace, kasi pag tayo ay mag-terrace ay mag-umpisa tayo sa taas, galing sa taas, no, bago tayo pababa. Pagkatapos natin sa taas, pag tayo ay lumusong na sa baba, maghanap tayong area ng pinakamababa, no, tulad nito. Eh, lumusong na ako. Dito na ang pinakababa kasi sa ibang lugar nito, sa iba sa doon sa dulo at saka dito sa kabilang dulo, ano, sobrang tirik. So dito lang mas maganda. So ngayon, mga ganito, ang dami mga kahoy sa baba, dami mga puno. Kailangan di tayo dire-diretso-diretso na maglusong, no. Kailangan dandahan lang tayo magkawit-kawit ng mga puno sa baba para pwede tayo makalusong ng maayos, no? Kasi kapag diretsuhan tayo maglumusong sa baba, delikado po, delikado po yan kasi po yan ay mga kahoy yun sa baba, baka matusok tayo o baka mabasag yung mga salamin natin, no? So kailangan na dandahan lang talaga. So tingnan natin dito sa video na to, para hindi naman masyado matirik, pero tamang-tama lang din naman to, hindi naman masyado matirik, siguro mga 30 degrees lang to, no? So ngayon, ito pinakamaganda. Tapos sinukat yan, isukat niyo yung isang backhoe para maka-straight siya pababa yung bucket. Kung saan naabot yung bucket, doon na naman tayo mag-umpisa na mag-terrace, no? So ngayon, dandahan lang, dandahan. Oh, tingnan mo yung puwet, eh, aangat yung puwet. Oh, wag mo naman biglain, baka umiikot yung puwet yan, tumba tayo niya, no? So ngayon, straight lang talaga. Kasi sa baba, may ano, patag na naman konti. Ayan. Pagdating natin sa baba, linisan muna natin, i-clearing muna natin. Kasi ito guys, ano na to, na-terrace na to dati. Tapos, pinaterrace ulit dahil sa sobrang luwag ng plantation na to, kurang sa trabahante. Tapos, yung nag-ano ulit, naging gubat ulit. So ngayon, titirace na naman natin. Wala naman masyado malaking kahoy puno dito. Maliit-liit lang, parang binti lang yung laki ng mga puno dito. So ngayon, hindi na kailangan natin itumba ng mga pawerso, no? So diretsuhan na tayo magterrace. Yan, ganun lang. Saglit lang to. Sa baba may terrace na yan, oh. Tingnan mo, di ba? Mapatag na yan sa baba. So, ngayon, mag-umpisa na naman tayo dito magterrace. Dali lang to guys, magterrace. This pinakasimple itong trabaho, basta nakapantay lang, okay na yon. Nakatakilid konti para estakan sa tubig para ang palm oil nila ay di po dali mamatay kasi may nagsuporta na tubig, no.
Ngayon, umpisa na naman tayo dito. So ngayon, kung sobrang bangin yung ginagawa ninyo, huwag kayong magkalimot. Kung magpiloting man tayo, kung inapakan ng bako, yung mga hinukay natin, kailangan yung mga kahoy, huwag natin tambakan yan. Itulak mo na pababa yan. Tapos, maghukay ka ng lupa. Ang lupa mo, itambak mo doon. Kailangan idiin mo talaga para hindi gumuguho, no? Kasi kapag di natin idiin, iapakan natin, baka gumuguho, delikado tayo niyan. So ngayon, kailangan talaga yan. Pinakadaling trabaho to, kahit sino pwedeng gawin ito, itong trabaho, terrace. Pero ang trabaho nito, yun lang. Kung pagandahan, pwede naman natin gawin ang pinakamagandang ano, tingnan ang terrace. Pero dito ang problema, pakyawan tayo. No? Kung sa piso naman, siguro mga 100 piso isang ano, isang rantay. Yung isang rantay, 20 meters yan. Pinakababa yan, mga 80 piso, 100 or 120 sa isang rantay. Pero mga gandang lugar, kaya naman yung mga 40 rantay or mga ano na lugar, mga mabangin-bangin konti, siguro mga ano, 20 rantay. Ibig sabihin, may 2,000 ka rin sa isang araw. Depende yan sa diskarte mo. Kung madiskarte ka, mabilis ka, is lalong madami pang makuha mo sa isang araw, masahod mo, no? So dito sa Malaysia at saka Indonesia, ito pinakadaming trabaho sa mga bundok, terrace. Kung sa patag naman, sa mga kumunoy, doon mga drainage na naman. Para yung mga kumunoy, kung may mga drainage na yan, eh, lalong tumitigas yung mga lupa, eh, pwede na natin naman ng mga palm oil. Kung sa bundok, ay ito naman gagawin. Terrace na naman, no? So, pinakamadali na to, guys. Ang ganda pa naman unit ginagamit natin, no? 130. 135G model 2018 or 19 to, guys. Sa Keningau ako nito, sa Keningau, Nabawan, Sabah, Malaysia, no? Doon yun dati.